Guys, balik tayo mga video mga guys. So guys, dapat limpyuhan dyan yung mga kasagingan niyo mga guys. Di pari aron di mapariha ka Bongbong Marcos kung kung sa saging pa na siya mga guys, batulon.
Oh my God.
Batulon na siya mga guys. Si Bongbong Marcos mo nang ay dyan niya na buto eh.
Batulon, batulon dahil sa dog.
Sang batulon na eh.
Kaingon man kag batulon sa dog.
Salot sa unang bugas tag twenty karon tag singkwenta. Grabe. <laughs> So guys, munang nagtingon ako sa inyo daan guys. Ay dyan niyo na iboto si Bongbong Marcos. Kay pag iboto niyo na kamo rin malason.
Ha? Malason?
Malason mo na, malason.
Unsa malason? Mal- mahilo?
Malas ba mamalas?
Ay, mamalas. Abi na kog <laughs> Abi na kog mahilo.
Wahay! Wahay! Na, na, na ko ipakita sa inyo guys, among sagingan guys. Ura guys oh. Ura guys ay. Oh. Ura guys, among sagingan guys. Wahay! Limpyo na kayo mga guys. Kasi mama oh, naglimpyo. Matik na na. Kailangan magsukta na nato.
Nya pagi kayo.
Kailangan magsukta na to ang mga bitin nga diri magpuyo. Wahay! Dagan kay makaon, masima-sima ta guys. Dagan kitag makaon guys.
Wah.
Yan na guys ah. Tapos tayo po yan.
Ugat guys, makahaw.
Wahay! Tura, tura de guys oh. Ang saging guys. Tura guys. Namunga na de guys. So, maka makapalit na tanig bugas guys. Palit na tag bugas. Uy, Bongbong Marcos. Pabaintihin na pong bugas. Uy, grabe naman sad ka. So guys, ito mga saging guys. Ana nagdaog ta diri aron. Mawalang mga salot sa lipunan. Tura. Tura.
Pagi ka. Pagi ka.
Guys, to dito lang guys. Bye-bye.